Bukod sa ligawan stage, tinapos na rin ni Kim Chiu ang mga mainit na katanungan ng lahat. Inamin sa publiko na asawa niya si Paulo Avelino. Gulat na gulat si Meme Vice matapos ang matapang na pagsasalita ng aktres. Ready na silang aminin ang lahat. Ang pag-workout sa umaga ng sabay at pagpunta sa mga coffee shop, hindi na itinatanggi. Ito na ang pinaka hinihintay ng lahat. Ayon nga sa mga reactions ng fans, wala nang bawian, Kimmy ha. Inamin mo sa buong mundo na mag-asawa na kayo ni Paulo Avelino. Okay yan sa amin. Masaya kami para sa iyo. Waiting na kami sa interview niyong dalawa para ilabas ang katotohanan. Tawang-tawa kami sa segment na KALOOKALIKE si K C Concepcion. Lang pala ang susi at pang-aasar nila Meme Vice ang solusyon para wala nang ligtas. Don't worry, Kimmy, panigurado ang dami say ng mga bashers dyan. At sasabihin, ikaw na naman ang unang naglabas, imbis ang lalaki ang umamin. Nandito ang lahat ng fans para ipagtanggol ka muli sa mga mapanglait na iyan. Ayon pa sa isang komento, parang handa talaga si Kimmy manakit ng dahil sa pagmamahal niya kay Paulo. Para bang this time mo lang pwedeng umagaw. Maghahalo ang balat sa tinalupan. In love na nga talaga. Anong say ninyo sa nangyaring Showtime Live kanina? Kinilig din ba kayo sa kanyang pag-amin?